Sa makulay na pagdiriwang ng pagkakaisa at kooperasyon, nakiisa ang Ministry of Transportation and Communications kasama ang Bangsamoro Airport Authority at Air Transportation Services sa selebrasyon ng fifty-second Kamahardikaan sin Tawi-Tawi. Ang kwento ng pagkakaisa mula kay Naphtali Velarde.
Nakiisa ngayong araw sa makulay na pagdiriwang ng pagkakaisa at kooperasyon sa ika fifty-second Kamahardikaan sin Tawi-Tawi ang mga opisyal ng M O T C BARMM sa pangunguna ni Minister Tarmizi Masahud. Kabilang sa mga dumalo sa parada sina B A A Director Attorney Ranibay Delangalen, A T S Director Razulden Mangelen, Area Manager Carmencita Salik at Sanga Sanga Airport Manager Casey Lynn Paracio. Patunay umano ang presensya ng mga opisyal ng M O T C ayon sa ministry ng patuloy na suporta ng M O T C, B A A at A T S sa pagpapaunlad at pagsulong ng lalawigan ng Tawi-Tawi. Tampok sa selebrasyon ang makukulay na parada na sinundan ng isang courtesy visit at coordination meeting kasama si Tawi-Tawi Governor Ishmael Mang Sali. Tinalakay sa pagpupulong ang papel ng M O T C sa pagdiriwang at mga update hinggil sa mga aprobadong proyektong pang-imprastruktura sa Sanga-Sanga Airport. Inaasahang higit nitong palalakasin ang regional connectivity, mapabuti ang serbisyo sa air travel at magbibigay ng malaking benepisyo sa lokal na ekonomiya. Ipinahayag ni Governor Sali ang kanyang buong suporta sa mga nagpapatuloy na proyekto, binibigyang diin ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga ito sa kaunlaran ng lalawigan. Ang matagumpay na koordinasyon ng M O T C, B A A, A T S at ng lokal na pamahalaan ay muling nagpapatunay ng kanilang iisang bisyon para sa isang mas maunlad na Tawi-Tawi, kung saan ang transportasyon at imprastruktura ang nagsisilbing pangunahing tagapaghatid ng pag-unlad sa rehiyon. Ang fifty-second Kamahardikaan sin Tawi-Tawi ayon sa M O T C ay hindi lamang pagdiriwang ng kultura ng lalawigan, kundi isang paalala rin sa kahalagahan ng konektibidad bilang susi sa paghubog ng mas masaganang kinabukasan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.